Doon kayo, huwag ka lumapit eh. Ang laki mo dito. Doon ka.
Oo, kinakain ko.
Mga
Sinusuka siya. Gardeble, karayo.
Ay, uh, may may may
Hello.
Hello, anong hello? Buwan. Buwan may siya saka-saka.
Nini.
Nandito kami sa mababaw kasi maalon na doon.
Sa si.
Mataas na ang tubig.
Oo. Mababaw, malalim.
Ito si Ate Lani, naglalangoy-langoy.
Oh, oh. Sino yan?
<laughs> Video to.
Si Oh.
Nagblablag ako.
Dito kami, oh. Dito kami, oh. Minsan nga, pin, pag, pag punta ng Maynila, sabay tayo. Ay! Mamaya na ano yung ulo mo dyan.
Saan?
Mamasyal naman tayo doon.
Mm.
Doon, sa anak ko, sa mga kapatid ko, at nanay ko.
Saan?
Sa Maynila.
Manila. Oo ba?
Ay, magpapainject lang kami.
<laughs> Parang pa-inject.
Magpa-inject lang na.
Wala pa akong
Kami na vaccine na.
December, pumunta kami ng
<laughs> Sarap maligo, Abi.
lolo ng Pibaw.
Sarap.
Pibaw.
<laughs>
Ano yung ibaw?
Kaluka.
Pibaw, pag-conviction, ano ba na?
Laki mi to the side.
Five years old.
Wala, umaagos. Doon. Doon. Wala, inaanod ako.
Malalim na.
Uy, nahinunong lang sa dito na, na, natalikod dito. Parang dito yun. <laughs>
Hindi na ko lang siya kakita magsinayaw.
Sila nga, di kanina. Di ba may nagdidilaw, tapos eh, mag, ay, pero ilan yan?
Uy, baka may bato dyan. Tatalon ka?
Ang kwarenta na ito.
Wala ka sa buhok!
Kwarenta?
Ang but di akmarang kung
Kwarenta, kwarenta nga ako eh.
<laughs> Ano sa mga bata pa?
<laughs>
baka ano, mga sixteen sa sobra.
fifty ko na hiya. Di ang asawa, fifty, ano na? Eight. Ay, forty-eight na may asawa, forty-eight.
Ganito na naman masarayaw, tarabaho nga. <laughs> Okay, sasayawon.
Tara, tara, ito ko sa lola na si forty asawa. Ala, ala.
Dada mo.
Exercise nga yan eh, sayaw eh.
Uday, uday. Dito maburong na uday, uday, dadan din. Pipinuhog ko ka.
Kami naman dito lang ah. Oy, doon lang, dito lang kami dito.
<laughs>
Bay na nice. Nabati na kami tugtog.
Yes, kay Alvarez.
Yes, kay Alvarez.
Alvarez.
Hands up, ora mismo, ora mismo.
Oh,
Iya.
Yan na, yan na, pumapasok na naman yung tubig. O, di ba dumami na yung tubig dito?
Ano?
Ay, natin ka, tamo ay, plus iban na.
Bawo. Nauupayan na mo. Nasa ko.
Nataob pa, nataob.
Ito ka.
Ay, tapos. Iya.
Ano Bibiyan ni Taira.
Natuwa ko nga.
Dito taira. Ano
Video ko lang.
dito dito ira mga dito lang.
Ang itim ni Vergil.
Pero makuanan nga ni sin magkukuan nga ni.
Ang linaw, oh, Papa, nakikita yung paa mo.
Biro mo. Ano na? Ay tunubad.
Walang tinabling.
Mamaya mapunta ka sa bato.
Tagilili.
Diri, magaling itira.
Kan biar mo hindi na ako pasunod mo bagawa.
Ayos kayo.
Kan kuan ko niya ibaw.
Madadrama, madadrama.
Galaw ha. Kung diri siya nakakakuan. Ihan dira bigyan kasi board member nga mamahal, mamahal sila.
Lalagyan ko na lang to ng tugtog.
Kaya nung nga nag di na
Para hindi naririnig yung usapan.
uh, kay kalimat makakakubit kay congresswoman na hawak niya iya, di ba? Kalau binawa
Ang haba.